Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. May maglola na magkasamang naninirahan sa isang kubo sa gilid ng gubat. Si Lola Berta, isang matandang manggagamot, at si Lina, ang kanyang apo na 10 taong gulang pa lamang. Mahirap ang kanilang buhay, ngunit payapa. Isang hating gabi, habang naglalakad si Lola Berta sa kakahuyan upang humanap ng halamang gamot, may narinig siyang mahinang iyak sa ilalim ng isang malaking puno ng akasya. Dahan-dahan siyang lumapit at nakita niya ang isang sanggol na nakabalot sa maruming tela. Pinagmasdan niya ito ng mabuti. Ang sanggol ay may maputlang balat, matalim na mga mata, at mga kuko na mas mahaba kaysa sa karaniwang bata. Ngunit sa kabila ng lahat, ito ay umiiyak ng walang tigil. Tila nangangailangan ng kalinga. Binalot ng awa ang puso ni Lola Berta. Alam niyang delikado ang mag-ampon ng isang batang hindi niya kilala. Lalo na't sa baryong ito, may mga bulong-bulungang may aswang na gumagala sa gubat tuwing kabilugan ng buwan. Ngunit hindi niya kayang iwanan ang sanggol sa malamig na lupa. "Hayaan mo na, anak. Bibigyan kita ng tahanan," bulong niya, habang kinarga ang sanggol at dinala ito pauwi. Pinangalanan ni Lola Berta ang bata na si Andy. Lumaki siyang malusog, ngunit kakaiba. Sa edad na 3 taon, mas matalas na ang kanyang pang-amoy kaysa sa normal na bata. Marami siyang tanong tungkol sa dugo, sa mga hayop, at kung bakit bawal siyang lumabas ng bahay tuwing gabi. Minsan, nakita siya ni Lina na nakatitig sa isang patay na ibon sa lupa. Hindi ito umiiyak o natatakot. Sa halip, tila pinagmamasdan nito ang katawan ng ibon ng may matinding interes.
"Andy, bakit mo tinitignan yan?" Ang tanong ni Lina. "Ang ganda ng kulay ng dugo," bulong ni Andy bago dahang-dahang dinampi ang kanyang daliri sa sugat ng ibon. Napalunok si Lina. May kung anong hindi tama sa kanyang kinikilalang kapatid. Dumaan ang mga taon at lalong naging malakas si Andy. Noong siya ay 10 taong gulang, napansin ni Lola Berta na palagi siyang gutom. Animoy, hindi siya nasisiyahan sa kahit anong pagkain. Lagi siyang bumabanggit tungkol sa mga hayop sa paligid, kung paano tumatakbo ang baboy sa gubat, at kung paano pumipitik ang buntot ng isang butiki bago ito mamatay. Isang gabi, habang natutulog si Lina, nagising siya sa tunog ng pagkakaluskos sa sahig. Nang dumilat siya, nakita niyang nakaupo si Andy sa dulo ng kanyang papag. Nakatitig ito sa kanya. Ang kanyang mga mata ay kumikinang sa dilim, at ang kanyang bibig ay may bakas na dugo. "Andy, anong ginawa mo?" Bulong ni Lina na nanginginig. Ngumiti si Andy. Ngiting hindi dapat makita sa isang bata. "Gutom ako, ate." Sa likod niya, nakita ni Lina ang duguang bangkay ng kanilang alagang aso. Kinabukasan, nagdesisyon si Lola Berta na dalhin si Andy sa isang matandang albularyo sa kabilang baryo. Alam niyang may isang bagay na hindi pangkaraniwan sa batang inaalagaan niya. Habang nilalagyan ng albularyo ng langis ang noo ni Andy, bigla itong napasigaw. Ang kanyang balat ay nagsimulang maging kulay abo. Ang kanyang mga kuko ay tumalim at ang kanyang mga mata ay naging pulang-pula. "Lola!" ungol ni Andy. Ngunit hindi na ito tunog ng isang bata. Tumayo ang albularyo at nagsalita. "Hindi siya tao. Siya ang anak ng aswang.
Napatingin si Lola Berta kay Andy, na ngayo'y nakaupo sa sahig. Nanginginig at may luha sa kanyang mga mata. "Lola, tulungan mo ko." Ngunit alam na ni Lola Berta ang dapat niyang gawin. Gamit ang isang matandang itak na binendisyonan ng albularyo, lumapit siya kay Andy. Humihikbi habang iniaangat ang sandata. "Patawad, anak." At sa huling sigaw ni Andy, natapos ang sumpang bumalot sa buhay ng maglola. Lumipas ang maraming taon, si Lina ay lumaking may dalang matinding lungkot sa kanyang puso. Lagi niyang tinatanong sa sarili, tama ba ang ginawa ni Lola? May pag-asa ba si Andy na maging tao? Ngunit sa tuwing sumasapit ang kabilugan ng buwan, may naririnig siyang mahinang iyak mula sa gubat. At minsan, sa kanyang panaginip, nakikita niya si Andy, nakaupo sa ilalim ng punong akasya, nakangiti at muling tinatawag siya. "Ate Lina, gutom ako." At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.